Good morning, Grade one! Ang pag-aaralan natin ngayon ay Mathematics. So, ang lesson natin ngayon ay ang kalahati o one half ng isang set o pangkat. Okay. So, meron ditong suliranin. May walong lollipop si Ryan. Nais niya o kaya gusto niyang bigyan ng kalahati nito ang kanyang ate. Ilang lollipop ang ibibigay ni Ryan sa kanyang ate? Okay. Eto si Ryan. Eto naman yung kanyang walong lollipop at eto si ate.
Ate.
Papaano kayang gagawin ni Ryan para mahati niya ng pantay ang kanyang mga lollipop? Tingnan nga natin. Eto ang lollipop ni Ryan. Sabay-sabay nating bilangin, mga bata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Merong walong lollipop si Ryan. Asan si Ryan? At si ate. Ito si ate. At ito naman si Ryan.
Ako mama mag ako magpindot.
So, para maging pantay ang paghahati-hati sa kanila, kailangan ay tig-isa-isa sila ng ating pagbibigay. Okay po? So, unahin natin kay isa para kay ate, isa para kay Ryan, isa para kay ate, isa para kay Ryan, isa kay ate, at isa kay Ryan.
Kuya, kuya.
Isa ulit kay ate, at isa ulit kay Ryan.
Dahil na, dahil na, dahil.
Okay, parehas na silang may lollipop. Tig-ilan sina ate at si Ryan? Tama, sila ay may tig-apat na lollipop. Kaya, ang kalahati ng walo ay apat. Naintindihan po ba? Okay, meron ba tayong example dito? Ano nakikita nyo sa laptop? Ayan, merong bola. Ilan yung bola, mga bata? Okay, bilangin nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ilan kaya ang kalahati ng anim? Tingnan nga natin. Isa, at isa sa baba. Isa sa taas, isa sa baba. Isa sa taas, ah, sa baba pala, at isa sa taas. Okay, pantay ba ang kanilang bilang, mga bata? Tama, pantay ang kanilang bilang. Ang bawat box ay may tigtatlong bilang ng bola. Kaya ang kalahati ng anim ay tatlo. Okay, tingnan natin. Ano tong nakikita ninyo? Yan ay mga popsicle sticks. Okay, subukan nga ninyo, mga bata.
O, eto ang popsicle sticks ko rito ay fourteen. Ngayon, kukuha kayo dyan sa bahay ninyo ng kahit anong bagay na fourteen. O, ayan. Kuha kayo kung may popsicle sticks kayo, posporo, toothpick, o kahit ano pa mang bagay na fourteen na piraso. Tapos, hahatiin natin sila sa dalawa. Ayan. Nakakuha na ba kayo mga bata? Meron na ba kayong counters? Sige nga, gawin nyo nga. Ilan kaya ang bawat box kung merong fourteen? Dapat pantay ang pagkakahati, ha? Okay, tapos na ba kayo? Okay, ang bawat box dapat ay may laman na tig, bilangin nga, one, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven. Sabihin mo, sabihin mo ma, ang galing ni Cheska magaling ah.
Tingnan nga natin kung yung isang box ay seven din. O, ang galing daw ni Cheska magbilang. Bilangin nga natin nasa kabilang box. one, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, seven. Sabihin mo ma, very good Cheska.
Kaya, very good, Cheska. Kaya ang kalahati ng fourteen ay seven. Okay, tingnan natin yung worksheet ninyo. Diba meron kayong worksheet sa bahay?
Mapapasok yung, mapapasok yung mga bata mo?
Opo. So, dito sa unahan, yung may mga cupcake, hahatiin nyo yan gaya ng ginawa natin sa una.
May pasok na kami?
Tigkalahati sila. At itong pangalawang worksheet naman, yung box A daw ay kalahati ng isang pangkat. Kung yung nasa number one ay may limang lapis, anong number ang may kalahati sa lima? Okay, magdodrawing kayo dito sa malaking box. So, halimbawa, ang kalahati ng sampu ay lima. So, ibig sabihin sa number one, ang idodrawing yung lapis ay sampu dapat. O sa number two, ang kalahati daw dito ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O ano daw yung bilang na may kalahati na sampu? O sa number three naman, yung tatlong star. Ano na may number na ang kalahati niya ay tatlo? Okay po?
Okay po.
Next. O, dito naman tayo sa one-fourth. Ang Tagalog ng one-fourth ay sangkapat. So, one-fourth ng isang set o pangkat. Okay po? So, pag one-fourth, hinati sa ilan? Hinati sa apat. Tingnan nga natin. Meron ako ritong bola. Bilangin nga natin sabay-sabay. Ang one-fourth ng twelve ay, bilangin muna natin yung bola kung twelve ba talaga sila.
ay,
One.
oops, may ilang box tayo muna. Ilang box muna meron tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat.
One. One. <laughs>
Bakit apat na box? Kasi nga, ang pinag-aaralan natin ngayon ay ang one-fourth. Huwag magulo, baby. Nag-aaral kami. Ang one-fourth, di ba sabi ko kanina, pag one-fourth, hinati sa apat. Okay po? So, yung twelve na bola, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Yung twelve na bola po ay hahatiin natin sa apat.
Masabihin mo, very good si Cheska.
Okay, very good si Cheska. Hatiin natin sa apat yung twelve na bola. Sabay-sabay tayo, okay? One, isa sa unang box, pangalawang box, pangatlong box, at pang-apat na box.
One, two, three, four.
Okay, dahil nalagyan na natin yung apat na box, babalik tayo sa unang box. O, unang box,
Unang box,
pangalawang box,
pangalawang box, pangatlong box, pang-apat na box.
pangatlong box, pang-apat na box. Babalik ulit tayo sa unang box. Okay, unang box ulit.
Unang box, pangalawang box, pangatlong box,
Pangalawang box, pangatlong box, at pang-apat na box. Okay, ngayon, meron ng laman lahat ng box.
pangapat na box.
Pantay ba ang kanilang bilang? Okay. Tigtatatlo sila, di ba? Sa unang box, may tatlong laman. Sa pangalawang box, may tatlo. Pangatlong box, may tatlo rin. At sa pang-apat na box ay may tatlong box din.
Very good, Mama.
Kaya, ang one-fourth ng twelve ay three.
I love you, Ma.
Okay po? O, subukan ulit natin itong pangalawa. O, meron ako ritong kotse. Hatiin natin sa apat.
Ako maglagay.
So, kailangan natin may apat na box.
Ma, ako maglagay. Ako maglagay.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ako maglagay.
O, lagyan muna natin yung unang box ng isang kotse. Yung pangalawang box, isang kotse ulit. Yung pangatlong box, isang kotse. At pang-apat na box ay isang kotse. O, ilan ang laman ng bawat box, mga bata? Ilan?
Isa lang.
Tigi-isa lang po. Kaya, ang one-fourth ng apat ay one. Naintindihan po ba?
Opo.
Opo, para sa next worksheet ninyo, Ito ay huwag gagawin kasi mali yung direction. Skip na ninyo ito, ha. Next. O, ito yung sasagutan ninyo. Sa number one, ito daw yung rectangle daw ay hatiin ninyo sa apat para makita yung one-fourth. Sa letter B, hatiin sa dalawa lang.
<laughs>
Ngayon, sa letter C, ano ang mas malaki? One half ba o one-fourth? O, number two, may diamond dyan.
Baho ng kamay mo.
Sa unang box ay, ang gagawin dyan, one half ng diamond. Sa pangalawang box, one fourth ng diamond ang ilalagay. Ilan ang one half niyan? Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Sa unang box, kalahati ng sixteen. Sa pangalawang box, one fourth ng sixteen. At sa letter C, aling box ang may mas marami? Yung box ba ng one half o yung box ng one fourth? At yung susunod na worksheet natin ngayong araw ay ito namang pangalawang worksheet. Merong mga moon dito. Hahatiin sa apat na boxes. Tapos ilan ang one-fourth ng twenty-eight na moon? Ilalagay sa guhit. At dito sa baba ay ang flowers.
Mag-lipstick ka kaya?
Okay, grade one, ngayong araw ang tatapusin ninyo ay ang mathematics. Okay po?